Hindi mo talaga ako kakayanin. Dahil hawak ko ng pinakamalakas na makakalaban mo. Di ba, Darius? Itutuloy natin ang laban, di ba?
Love? Love? Okay ka lang ba?
Okay naman ako.
Bakit parang may puti sa mga mata mo kanina?
Nagagandahan ka lang siguro sa mga mata ko.
Ililusot tayo. Halika na. Alis na tayo dito.
Darius, saan ka pupunta? Hindi ka pwedeng lumabas. Kailangan mong magpahinga.
Meron akong meeting na kailangan puntahan. Importante lang, ha?
Hindi, hindi. Wala kang meeting. Pinakancel ko na ang lahat kay Alex. Hindi ka pwedeng umalis. Kailangan mo nga sabing magpahinga eh.
Importante ito, Lucy.
Mas importante pa sa buhay mo? Love, makinig ka naman sa akin. Hindi pa rin nila nahahanap si Farrah. Kaya mas delikado kung lalabas ka na naman.
Lucy, kailangan ko ng cash. Kailangan ko ng pera. Meron lang akong pagbabayaran.
Eh bakit hindi ka na lang mag-online banking? Mag-money transfer?
Kailangan ko ng cash.
Hindi, Darius. Hindi ka aalis nang hindi ako kasama.
Check mo. Kompleto yan.
Asan yung susi?
Sandali lang.
Yung susi.
<laughs> Lapag muna.
Masyado ka namang atat. Magbabayad naman ako.
Aba, syempre. Nakita mo naman, kumpleto lahat. At ang kotse, nakapark sa labas. Natural. Eh, amoy ko ang mga katulad kong manggagancho.
Hoy, hindi ako hustler, ha? At hindi kita iisahan. Alam kong kilala mo yung nanay ko.
Dami mong esam. Oh, eh nasaan ang pambayad mo?
Darating nga. Pwede ba mag-chill ka lang? Magbabayad nga ako. May dala yung pera.
Okay! Eh, mainip kang mag-intay ng mga IDs mo. Ha? No anda, no ID.
Ano ba kasing klaseng transaksyon to? At nakakash talaga. Hindi ba delikado to? Bakit hindi na lang cheque? Darius, saan ba tayo pupunta? Anong gagawin mo sa pera? Sagutin mo naman ako, Darius! Darius, ano ba? Kausapin mo naman ako, Darius! Nag-aalala na ako eh, parang may mali eh. Alam mo, nagbago ka na mula nung makuha kita kay Farrah. Anong ginawa niya sa'yo, ha? May ginawa ba siya sa'yo? Darius, sabihin mo sa akin. Anong problema? May nararamdaman ka bang iba?